Labimpito ang arestado kaugnay sa tangkang panunuhol umano para makalaya ang labindalawang Tsino na hinuli sa niraid na POGO sa Parañaque. At lima po sa kanila, Pilipino. Saksi si John Consulta.
Paglaya ng mga Chinese boss kapalit ang suhol. Yan ang negosasyon sa Pasay City na kunyari kinagat ng mga ahente ng N B I Cybercrime Division at S T F. Nakunan sa video ang paglapit ng mga Chino sa mga tumutubo sana sa kanila nang makumpirmang naiabot ng pera nang aresto na ang mga taga-N B I. Huwag tumingin, huwag tumingin, tumingin. Walang kawala pati Chinese interpreter na nagsilbi umanong middleman sa tangkang panunuhol. Na-recover ang nine hundred thousand pesos na cash.
Nakikiusap na matubos nila ng three hundred thousand per head. No? O di sinakyan ng mga agent natin na para sa labindalawa, ang ginawa nila, nag-batch by batch sila. Nagpadala ng nine hundred thousand, ito po, for the three, for the first three.
Labimpito lahat ang mga inaresto ng N B I, kabilang ang limang Pilipino.
Yung boss po namin, sir, tumawag lang po sa amin na mag, ah, pumunta sa isang lugar para pumikap ng mga tao na meron po siyang ibinigay na isang eco bag sa akin na hindi ko naman po alam kung ano yung nilalaman ng eco bag.
Nang tanungin kung saan galing at dating nag-ooperate ang mahigit apat na raan na dayuhan na inabutan sa Parañaque, sabi ng N B I,
Ang report sa amin is galing ito sa Island Cove. Nag-transfer sila dito sa subject building. Uh, identified namin yung iba dyan, supervisors, yung kanilang status. Yung iba, may tatlong boss dyan. Nakuha mismo namin dun sa kanilang parang conference uh, room. We found out in flagrante that they were engaged in love scam, uh, crypto scam, investment scam. Ang isa ho dito sa mga Pinoy, uh, ito ho yung pinakita sa Congress na pumapalo na nakatali.
Isa po sa mga Filipino subjects na nahuli natin executed a, an extrajudicial confession with the assistance of a counsel at inamin po doon na may isang Chinese national na tumatayong big boss nitong mga taong tinutubos, nitong mga foreigners na tinutubos, at siya rin yung nag-produce ng uh, pera.
nakakulong na sa detention facility ng N B I ang mga dayuhan. Nasampahan na sila ng reklamong corruption of public official at paglabag sa Anti-Financial Account Scamming Act. Ayon sa P A O C, sa tinatayang apat na raang iligal na pogong na monitor nila sa bansa, nasa walumpu porsyento na ang tuluyang napatigil nitong twenty twenty-four.
eighty percent ng four hundred na yun talagang tumigil. But yung pagtigil nila na yun, It doesn't mean that talagang totally tumigil sila. Yun nga yung hinahabol natin, mga small scale.
Nasa twenty-seven thousand POGO workers na rin daw ang napaalis nila sa bansa. Pero may mga patagong operasyon daw sa iba't ibang bahagi ng bansa, kaya patuloy na nakamonitor ang P A O C.
Meron din sa Northern Luzon, meron din sa Visayas. May mga reports in groups of uh, uh, twenty to fifty, nagbubuo sila. Uh, nagre-rent sila sa mga dalawang kwarto. Gumagawa na uli sila ng ano, ng mga scamming activities.
Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.